Kain tayo. Melody Bumagat. Shout out sa'yo, mate. Kumusta na? Kumusta na ang buhay, ano? Reels, mate. Nakuha mo na yata yung ano eh. 60K minutes. Nakuha mo na ba? Kain tayo, lunch. Nakuha mo na yung 60, yung views 60 minutes. 60K minutes. Malalaki kasi yung views mo, di ba? Hindi pa, mate. Ilan na yung ano mo? Ilan na yung minutes view mo? Hindi, konti pa lang sa akin. Nasa ano pa lang? 26 pa lang. 26K pa lang. Shout out sa'yo, Liam. Prince Liam Kyle. Kumusta? Long time no see, ah. Kain tayo.
Kain tayo. <laughs> Pasaway. I mean, ilan na nga siya. Ito, okay lang, idol. Kain lang muna. Hindi, kakain tayo. Prince. Ilan na yung ano mo? Mate, ilan na yung minutes view mo? May mga 20 na o 30K. No, may pang kakainin na kanin. Tama ka nga. Kasi yung bigas eh, pag kinain na, nasa 9K pa lang. Ang liit. Eh, ang lalaki ng views mo ah. Diba marami kang malalaking views? Ba't 9K pa lang? Gusto mo turuan kita? It will, idol. Thank you, thank you. Kain tayo. Dala. Paano? Ayun, yun ang tanong. Ang sagot, PM is the key. Si ano nga kahapon? Kahapon si Marabilia nag-PM sa akin kahapon eh, about doon sa kanyang mga ano, music na ano, copyright. PM mo ako para maturuan kita kung paano magpalaki ng minutes view. Salamat, Idol Dayan Obani Di Mesa. Thank you. Kain tayo, Idol, ha. PM mo ako para sabihin ko sa'yo, ha.
May ano kasi kami, may GC kami. Yun ang pinapagawa namin kapag ano, yung malalaki na yung followers pero ang liit pa ng ano. Hello Mayet. Mayet Abayon Espanyol. Espanillo. Ayan, mag-love shoutout sa'yo. Kain tayo. Idol. Hindi. Hindi lang ako mag-live eh. Mamayang gabi magla-live ako. Punta ka para ano, mapapalo kita sa mga kasama ko. Hello Lord, shout out. Nagutom ako sa kinain mo. Masarap yung ulam mo. Ano siya? Crunchy na chicken. Sarap. Hello Sherwin. Nag-love out ko sa'yo, Sherwin. Kain tayo, Lods. Lunch. <laughs> Pag pinanood ko reels mo, takam. Puro pagkain ba? Parang sa YouTube lang din eh. Sa YouTube ko ganun din eh. Puro pagkain. Hello Idol, Flor Escobar. Kumusta, kumusta? Kain tayo, Lods. Shout out po, Idol. Ayan, sabi ni Flor Escobar. Tormes. Shout out sa'yo. Kumusta na ang mga minutes view nyo? Malaki na ba? Kain tayo, Lods.
Pakishare ng live ni Idol mga Lods. Thank you, thank you sa pagpaalala. Pa-share naman mga Lods. Nang yung iba naman, hindi lang kayo ang matakam, pati yung iba matakam din. Diba? Kasi kayo lang yung matakam eh. Yung mga pumunta eh, paano yung iba mga hindi na pumunta? Para matakam din sila. Thank you, thank you sa pag-share, Idol Flor. Pagkapangalan mo yung ano ko eh, yung auntie ko, kapangalan mo, parehas ng name, Flor din. Meron pa tayong kalabasa. Ano? Shout out sa'yo, Bihay. Sige mate, enjoy your lunch. Tutulog na. Maaga pa bukas. Let me know how. Sige, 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 sige. PM ka lang, mate. Hello, Bihay. Kumusta? Kain ka? Kain tayo. Hindi ko nadalaw yung live mo kagabi. Next time, magla-live ka ba mamayang gabi? Ila-live ba ni Kuya Rab? Meron pa ako dito. Naalala ko nung bata ako, sabi ng lola ko, kain daw ako ng kalabasa. Kasi yung kalabasa daw, pampalinaw ng mata. Tapos nung umidad ako ng 15, 18, 20, ganun. So doon ko nalaman na hindi pala kalabasa ang pampalinaw. Kakatapos lang, hindi pala kalabasa ang pampalinaw. Nung one time, pumunta ako ng beach, no? Pumunta ako ng beach. Ang dami ko nakita ng legs. So yung pala ang pampalinaw, legs. Hindi kalabasa. Mali yung lola ko.
Sige, live ka lang. Dana Aquino, mega love shout out sa'yo. Kumusta na? Pera po ang pampalinaw ng mata siya. <laughs> Bakit tama ka yan? Pag walang pera na nakapanlabo. Makain tayo. Lagay, Idol Dana, kain tayo. Ang dami kong mga ano eh, sideline na kain. Ulam. Chicks. <laughs> Kuya Dennis Chicks. Naisahan mo dun si Lolo ah. Si Lolo Meta, ano ah, bunso ah. Hindi ka niya naawat sa pagkanta, no? Chicks daw, kuya. Yo, maloko yung lola ko eh. Pinag-uto ako sa kalabasa. Pampalinaw daw. Nung umidad ako ng high school eh. Saka nung nag-college ako, doon ko nalaman na hindi pala kalabasa pampalinaw. Hello, Chela. Yan, shout out sa'yo. Kain na, kumain ka na dyan. Walang copyright yung kuya. Walang mag-claim. <laughs> Oo nga eh. Original ano, content eh. Original song. The next time, gano'n na lang gagawin mo lagi. Pag ano ka. Kakain. Sarap, idol. Oo, masarap. Masarap yung chopstick. Shout out sa asawa ko. Nakas sin lang.
Sa mga ano nga pala guys, abangan nyo sa ano ha. Abangan nyo sa Friday nga pala guys, may launching ang Team Rab. So sa mga hindi nakakaalam, punta kayo guys, 6 PM Pilipinas time ang start ng launching. Up to 10K ang ipamimigay na ano, na star, no. Modi Queen, mega love shoutout sa'yo. Humble Jean, mega love shoutout. It well. Salamat. Kain din, idol. Modi Queen. Ang ganda ng pangalan mo, eh, no? Modi. Humble, sumusta na. Kain-kain tayo. Patapos na ako eh. Andito na ako sa kalabasa. Ito yung nung bata ako, pinagloloko ako ng lola ko eh. Ng lola ko. Kalabasa daw pampalinaw ng mata. Iba pala, sa panahon pala ngayon, iba pala ang pampalinaw ng mata. Sabi ni Idol eh, pera daw ang pampalinaw ng mata. Eh, nung kalabasa, yung kanina parang ano eh, di ko alam kung anong tawag doon. Chicken yung ano ulam. Hindi eh, hindi siya pampalinaw ng mata, idol eh. Nung bata ako, ito ang laging sinasabi ng lola ko. Kalabasa daw, pampalinaw ng mata. Eh nung lumaki ako, hindi pala. Legs pala yung pampalinaw ng mata. Pampalinaw na, pampalaki pa ng mata. Mali yung lola ko eh. Nauto ako dun eh. Pati yung ampalaya eh, nauto din ako sa ampalaya. Sabi niya, yung ampalaya daw, kailangan marunong kang makibagay at makisama. At saka dapat lagi kang okay. Nung kinain ko yung ampalaya, iba yung dating eh. At ito naman yung tinatawag na ano, soup miso shiro sa Japanese. Akala ko din magandang dilag pampalinaw. <laughs> Sabaw o tubig. Ano siya, soup siya na may sibuyas, tapos yung, alam mo yung dahon ng dagat? Yung dahon ng dagat, yun, may halo siya. Oo, di ba? Pinapatulog tayong tanghali, no? Hanggang ngayon yung mga kabataan ngayon, pinapatulog pa rin tanghali eh. Pero ano na rin, good na rin kasi mantakin mo, hindi tulad ng mga ibang kabataan ngayon na puro games lang talaga, no? Walang inaano. Mas maganda na rin na ano, tulog ka tanghali. Sabi ng lola ko, pag tumulog kang tanghali, lalaki ka, tatangkad ka. Baligtad yung sinabi niya eh. Hindi ako lumaki, lumiit ako lalo eh. Pasaway. Kaya ikaw, Bihay, mag-ingat ka ha sa pagtulog mong tanghali.